Panglima na biyaya ng Allah sa isang taong gumagawa ng kasalanan, ibdalu sayyiatihi hasanat idha taba. Yung mga kasalanan mo, yung mga kaparusahan ng mga kasalanan mo, gagawin yun ng Allah, papalitan yun ng Allah, at gagawin niya lahat ng kabutihan. Katulad ng sinabi natin nung nakaraang khutbah din natin dito, patungkol sa isang tao na pinakalas na papasok sa paraiso, ipapatawag siya ng Allah. Pagharap niya sa Allah, ipapakita na sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng kanyang maliliit na kasalanan at kaakibat nitong kaparusahan. At pagkatapos nito, papalitan ito sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ng lahat ng kabutihan. So ang sasabihin ng tao na ito, sabi na, Ya Allah, meron pa akong malalaking kasalanan, ipakita mo rin sa akin. Dahil gusto niya napalitan din yun sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya yung mga kasalanan natin, mga nakaraang kasalanan natin, hindi natin dapat ikalungkot. Huwag natin gawin na yun yung maka-stress sa atin sa pagsamba, pagsamba natin sa Allah. Yun yung humadlang sa atin sa pagsamba natin sa Allah. Dahil yung mga kasalanan na yun, kung gaano yung kalaki, ganun din kalaki yung ipapalit ng Allah na kabutihan sa kasalanan na yun. Once na ikaw ay magtawba, bago ka abutan ng kamatayan.
Mohammad Cana Islamic Contents. Mohammad Cana Islamic Contents.